Alam mo ba yung pakiramdam na parang may mali sa mundo? Parang hindi patas ang tadhana? Naranasan mo na bang magtanong, bakit tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama? Samantalang ang mga mabubuting tao, yung masipag, matapat at laging nagbibigay ay siya pang nahihirapan. Para bang may isang nakatagong sistema na nagbibigay gantimpala sa kasamaan. Ngayon, titingnan natin ang isang mahalagang tanong. Totoo nga bang mas maginhawa ang buhay ng mga masasama o isa lamang itong ilusyon na likha ng ating mga mata, utak at lipunan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong pangunahing aspeto. Una, ang psikolohikal na dahilan kung paano natin naiintindihan ang tagumpay at pagkabigo. Pangalawa, ang sosyal na dahilan, ang papel ng kultura at lipunan sa paghubog ng ganitong pananaw. At panghuli, ang moral na aspeto, kung ano ang sinasabi ng ating mga paniniwala, relihiyon at prinsipyo tungkol sa konsepto ng hustisya. Samahan mo ako sa paglalakbay na ito upang tuklasin ang mga salik na bumubuo sa tanong na ito. At kung sa bandang huli, makakahanap tayo ng sagot na makapagpapalaya sa ating isipan. Tara na, simulan na natin. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit ang mga masasama ay madalas nakikita bilang matagumpay. Paano nga ba sila nakakapagbigay ng ganitong impresyon? Una, sa mundo ng kasakiman at kompetisyon, madalas na ang mga taong handang magsakripisyo ng prinsipyo ang nakakakuha ng material na yaman. Sa kanilang pananaw, ang pagiging makasarili at hindi pagtupad sa mga moral na alituntunin ay hindi hadlang, kundi isang estratehiya upang makamit ang kanilang mga layunin. Ang mga ganitong tao ay hindi natatakot na maapak ang iba basta't sila'y umangat. Pangalawa, ang pagiging makasarili ay tila nagdudulot ng mabilis na resulta. Sa halip na tumuon sa pangmatagalang relasyon, tiwala o integridad, inuuna nila ang pansariling interes. Kung may kailangang suhulan, gagawin nila ito. Kung may kailangang manipulahin, walang alinlangan silang kikilos. Ang ganitong pananaw ay madalas nagpapabilis sa kanilang pag-akyat sa mga posisyon ng kapangyarihan o kayamanan. Halimbawa, balikan natin ang ilang kilalang tao o karakter sa kasaysayan at media. Sa totoong buhay, may mga negosyante at politiko na nagnanakaw sa kaban ng bayan, ngunit sa mata ng marami, tila matagumpay pa rin dahil sa kanilang marangyang pamumuhay. Sa pelikula at telebisyon naman, makikita natin ang mga karakter tulad ni Tony Montana mula sa Scarface, na bagamat kilala bilang isang kriminal ay nagkamit ng impluwensya at yaman. Ang mga ganitong kwento ay nagbibigay ng impresyon na ang masama ay laging nauuna at mas nakikinabang. Ngunit tanungin natin ang ating sarili, ang tagumpay nga ba nila ay tunay o isa lamang itong ilusyon na nabuo dahil sa kanilang labis na pagtuon sa yaman at kapangyarihan? Balikan natin ito mamaya habang nilalalim pa natin ang diskusyon. Pag-usapan naman natin ang mga psikolohikal na paliwanag kung bakit tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama. May tatlong pangunahing konsepto na makakatulong sa atin upang maunawaan ito. Una, ang survivorship bias. Madalas nating nakikita ang tagumpay ng masasama, ang kanilang marangyang pamumuhay, impluwensya at yaman. Pero ano ang hindi natin napapansin? Ang mga kwento ng mga nabigo, nalugmok o nagbayad ng malaki para sa kanilang kasamaan. Ang atensyon ng lipunan ay nakatuon sa mga nananatiling nasa tuktok, kaya't nagkakaroon tayo ng maling impresyon na ang lahat ng masasama ay matagumpay. Pangalawa, ang cognitive dissonance. Ito ang mekanismo ng utak upang mabawasan ang guilt o pagkakasala. Halimbawa, ang isang taong gumagawa ng mali, tulad ng panloloko o pagnanakaw, ay madalas na nagbibigay katwiran sa kanilang sarili. Sasabihin nila, ginagawa ko lang ito para sa pamilya ko, o kung hindi ko ito gagawin, iba ang gagawa. Sa ganitong paraan, nagiging tama sa kanilang isipan ang maling gawain, kaya nagmumukhang kontento sila. At panghuli, ang hedonistic adaptation. Kahit gaano karaming pera o kapangyarihan ang makuha nila, ang kasiyahan na nararamdaman nila ay panandalian lamang. Ang tao, kahit gaano kalaki ang kanilang naabot, ay palaging naghahanap ng higit pa. Kaya kahit mukha silang masaya sa panlabas, hindi ibig sabihin nito ay ganap na silang kontento. Ang kasakiman sa halip na magdulot ng kaginhawaan ay madalas nagdadala ng walang katapusang pagkauhaw. Sa madaling salita, ang kasaganaan ng masasama ay maaaring totoo sa una, pero sa kabila nito, maraming psikolohikal na aspeto ang nagpapakita na hindi ito kasing ganda ng inaakala natin. Ang tanong ngayon, sulit ba talaga ang ganitong uri ng tagumpay? Alamin natin ang iba pang aspeto habang nilalalim pa natin ang usapan. Malaki rin ang ginagampanan ng ating lipunan at kultura sa pananaw na tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama. Tingnan natin kung paano ito nangyayari sa tatlong aspeto. Una, media representation.
Sa pelikula, telebisyon at social media, madalas nating nakikita ang mga karakter na gumagawa ng masama pero nagmumukhang glamoroso ang kanilang buhay. Isipin mo ang mga sikat na kontrabida sa pelikula, mga taong may magagarang kotse, malalaking bahay, at napakaraming tagasunod. Sa social media naman, ang mga taong nagpapakita ng marangyang pamumuhay kahit questionable ang pinagmulan ng yaman ay nagiging idolo ng marami. Ang ganitong representasyon ay nagtataguyod ng ideya na ang pagiging masama ay nagdadala ng kasikatan at tagumpay. Pangalawa, sosyedad at pananaw. Bilang lipunan, madalas tayong tumitingin sa panlabas na anyo ng tagumpay tulad ng pera, kapangyarihan at posisyon. Hindi natin agad nakikita ang mga sakripisyong moral o ang mga taong naapakan para maabot ito. Dahil dito, nagkakaroon tayo ng maling akala na mas maginhawa talaga ang buhay ng mga masasama, kahit na sa likod nito ay maaaring may takot, guilt o pagkasira ng relasyon. Pangatlo, ang papel ng impluwensya. Bakit nga ba ang mga tao ay madaling sumunod sa masasama kapag nakikita silang matagumpay? Isa itong psikolohikal na tugon kung saan ang mga tao ay naaakit sa autoridad at kapangyarihan. Kapag ang isang tao ay mukhang makapangyarihan at matagumpay, may tendensiya tayong maniwala na sila ang may tamang paraan kahit na ito ay salungat sa moralidad. Sa kabuuan, ang lipunan at kultura ay may malaking papel sa pagpapalaganap ng ideya na ang pagiging masama ay nagdudulot ng kaginhawaan. Ngunit, totoo nga ba ito o isa lamang itong ilusyon na sinusuportahan ng ating paligid? Patuloy tayong maghahanap ng sagot sa susunod na bahagi ng talakayan. Sa gitna ng tanong kung bakit tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama, kailangang balikan natin ang moral na aspeto ng isyung ito. Ano nga ba ang nagpapalakas sa loob ng mga mabubuting tao kahit na tila mas hirap ang kanilang buhay? Una, perspective of goodness. Ang mga mabubuting tao ay kadalasang inuuna ang kanilang prinsipyo kaysa sa material na yaman. Para sa kanila, ang pagiging totoo sa sarili, pagtulong sa kapwa, at pananatili sa tamang landas ay higit na mahalaga kaysa sa yaman o kapangyarihan. Oo, maaaring mas mahirap ang kanilang landas, ngunit ito ay puno ng respeto sa sarili at kapayapaan ng konsensya, mga bagay na hindi mabibili ng pera.
Pangalawa, religious and philosophical views. Sa maraming relihiyon at pilosopiya, binibigyang diin ang kahalagahan ng pananampalataya at integridad sa kabila ng kahirapan. Halimbawa, sa Kristyanismo, itinuturo na mapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Ang ganitong paniniwala ay nagbibigay ng pag-asa na ang mga hirap sa kasalukuyan ay magkakaroon ng gantimpala sa hinaharap. Ganito rin sa pilosopiya ni Confucius na nagpapahalaga sa moralidad higit sa materyal na tagumpay. Pangatlo, justice in the long run. Dito papasok ang konsepto ng karma o hustisya sa bandang huli. Bagamat tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama ngayon, naniniwala ang marami na darating din ang panahon ng kanilang pagbagsak. Ang kasamaan ay may hangganan at ang mga taong nanatiling tapat sa kanilang prinsipyo ay mag-aani ng mas malaking gantimpala sa tamang oras. Sa huli, ang moralidad ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng tama para sa iba, kundi pati na rin para sa ating sarili. Ang tanong ngayon, sapat ba ang gantimpalang moral upang mabalanse ang tila kawalan ng hustisya sa mundong ito? Patuloy natin itong sisiyasatin habang nilalalim pa ang ating usapan. Sa ating paglalakbay ngayong araw, napag-alaman natin na ang pananaw na tila mas maginhawa ang buhay ng mga masasama ay isang ilusyon lamang. Ito ay dulot ng ating kultura, media, at mga psikolohikal na bias na nagpapalakas sa imahe ng tagumpay ng mga masasama. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga ring tandaan na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa materyal na bagay o pansamantalang kapangyarihan. Sa halip na mainggit o mag-isip na ang kasamaan ay nagdudulot ng tagumpay, piliin nating gumawa ng tama, magtiwala sa tamang panahon at patuloy na magsikap para sa mas makatarungang mundo. Tandaan, hindi sa yaman nasusukat ang tunay na kaginhawaan. Ito ay sa integridad, pagmamahal sa kapwa at pagiging tapat sa sarili. Ang tanong na ngayon, pipiliin mo bang maging masama para sa pansamantalang kaginhawaan o magiging mabuti ka pa rin sa kabila ng lahat ng hamon at sakripisyo? Nasa iyong mga kamay ang kapangyarihang pumili. Salamat sa panunood at magtiwala tayo na ang tamang landas ay may gantimpala sa tamang panahon.